Alam kong di mo pa ito nagagawa sa itlog at meatloaf. Today ay gagawa naman tayo ng isang masarap na ulam na gawa sa paborito mong meatloaf at itlog. Sure akong di mo mahuhulaan itong lulutuin natin unless mapanood mo ito ng buo. Diyan nga po ay dinudurog na natin yung isang lata ng meatloaf na nabili natin. Then saka natin yan lalagyan ng isang itlog. I-mash lang natin ng maigi itong meatloaf hanggang sa wala ng malalaking chunks ng meatloaf ang makita dito. By the way guys, any brand naman po ng meatloaf ang gamitin ninyo is okay na okay lang naman po. Magdadagdag pa po pala tayo dyan ng isa pang itlog. Para po kasing masyadong dry itong mixture kapag isang itlog lang ang inilagay natin. Mix-mix lang natin yan hanggang sa magsama na ang dalawang sangkap. Matapos mahalo ay iset aside muna natin ito at maghihiwa lang tayo dyan saglit ng iba pang mga sangkap. Magpipino lang tayo dyan ng 3 cloves ng bawang. Then isunod na din natin sa paghihiwa ang sibuyas. Pinuhin lang din natin ang paghiwa diyan. And last ay itong mga malunggay. Hinugasan na po natin yan bago natin hiwain ang pino. At para makatipid kayo guys, hingi-hingi na lang muna kayo sa mababait ninyong kapitbahay ng malunggay. At kung wala talaga kayong mahagilap na malunggay, pwede naman po yung dahon ng kangkong na lang ang ipalit ninyo. O di kaya ay kinchay or celery. Kapag na-prepare na natin lahat ng sangkap, ay pwede na natin yung pagsamasamahin sa isang bowl. Dito na natin ilalagay lahat sa pinagdurugan ng meatloaf. Para po magaya ninyo itong recipe natin, ilalagay ko po yung complete list ng ating mga ingredients sa comment section. Check nyo na lamang po. Kapag nalagay na ang nahiwang gulay, ay magsishred naman tayo dyan ng carrots. Pangdagdag kulay at dagdag sustansya din kasi itong carrots sa gagawin natin. Kapag natapos na sa pag-shred, ay maglalagay naman ako dyan ng asin, seasonings at paminta. Adjust-adjust nyo na lamang po ang pampalasa na ilalagay ninyo, depende sa taste na gusto ninyo. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, ibig sabihin niya na interesado ka sa ginagawa natin. At kung sakali pong magugustuhan mo itong meatloaf recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "So delicious meatloaf recipe." Maraming salamat po lagi! Once mahalo-halo na nating maigi ang mga sangkap natin dito, ay ilalagay ko na itong meatloaf mixture sa isang piping bag. Optional lang naman to guys. Gumamit lang ako niyan para mas mapadali ang paggawa ko mamaya. Kapag okay na ang lahat ay proceed na tayo sa next step. Dito po ay meron tayong biniling halagang 25 pesos na large size lumpia wrapper. Hatiin lang natin yan sa dalawa para mas madami ang magagawa natin. Sure akong alam na alam mo na itong lulutuin natin. Maglalagay lang tayo ng meatloaf mixture dito sa hinati-hati nating lumpia wrapper. Then saka i-wrap and roll tulad ng nasa video. Alam kong alam na alam nyo na din naman ang procedure na to guys. Then saka natin isil dyan gamit ang tubig. Matapos nating mabalot lahat ng lumpia, ay pwede na agad tayong magluto. Dito sa ating pan ay nagpapainit na tayo ng mantika sa kawali. Ilalagay na natin dyan lahat ng nagawa nating lumpia. Bali 18 pieces po pala lahat ng nagawa nating lumpia dito guys. Marami-rami na rin po yan. Hayaan lang natin mag-brown lahat ng sides nito bago natin ito hanguin isa-isa. And kapag naluto na natin lahat yan, ay ready to serve na itong mas pina-special at mas pina-healthy na meatloaf recipe natin. Wala pa pong 100 pesos ang nagastos ko dyan guys ha, pero marami-rami na tayong mapapakain yan. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din magluto nito.